Hi, good morning. Dito ako dumadaan sa simbahan araw-araw. Bumibili akong pandesal sa umaga. Nakita ko si Kuya, nginitian ako, nagtitinda ng lobo. Nginitian ko din. Tapos parang biniro niya ako, ate bili ka na. Para may pambili akong pagkain, wala pa akong buhay na mano. Ala, sabi ko, hindi ka pa kumain kuya. Sabi, nagkape lang ako. Sabi ko, wala akong pagbibigyan, wala akong bata. <laughs> Kako, bibigyan kita ng pagkain. Sabi ko, babalikan kita dito. Bibilhan na lang kako kita ng pagkain. Kasi wala po akong pagbibigyan ng lobo, sabi ko gano'n. <laughs> Kaya ayun, binilhan ko siya ng pag... Kaya bumalik ako doon sa may nagtitinda ng ano namin dito, mga tindahan na kantin. Binilhan ko muna siya ng tubig dito kay kuya. Tubig, tapos pagkain. Pati itlog, bumili na rin ako para pwede niyang kainin pag nagutom. Balikan natin si kuya. Napansin ko sa kanya para siyang may sakit. May mga sugat po yung mukha niya. Sugat na hindi ano, yung literal na ano, parang yung mga kinamot, nagdugo-dugo. Ah, may sugat-sugat ang kanyang mukha. Kaya parang naawa talaga ako.
That's our destiny. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory.